Even me na uh, nananalangin na sana is uh, magkaroon ng magandang progress, no? And uh, ito, yung uh, pag-expose, no, na-interview tayo sa Abante sa Radyo. I think isa to sa maganda-gandang progress na nangyayari ngayon at sana magtuloy-tuloy pa mga ma'am sir, no? So ayan, natuloy po at uh, na-interview po si Prof Vincent, no? So doon sa interview ni Prof Vincent, inilahad niya rin kung uh, papaano ba nagwo-work uh, ang Seataoo, no? Uh, yung uh, kasalukuyan na kalagayan ng lahat ng uh, mga uh, seller ngayon sa New Seataoo uh, Corporation. Yun nga, yung goal natin is mabawi o makuha yung uh, mga pera natin dito. Ayan, sa mga hindi nakapanood, no? Mga kababayan natin, lalo-lalo yung mga O F W na hindi nakapanood kanina, nakasubaybay sa interview kay Prof Vincent, po pwede nyo pong panoorin mismo nga page ng uh, Abante sa Radyo. Ayan, yung uh, buong detalye ng uh, interview kay Prof Vincent. So ayan, uh, again, pasalamatan din natin si Prof, no? Dahil uh, kahit na alam natin na busy siyang tao, so binigyan niya ng uh, oras, nagpa-unlock siya ng interview para uh, mailahad uh, yung mga saloobin nating uh, lahat ng mga seller, kasi I believe na yung uh, pagpapaliwanag ni Prof, yung uh, pag-i-explain niya doon is hindi lang uh, para sa kanya, so para sa ating lahat yun ng mga seller. So ayan, uh, nakita ko lang yung post ni Prof Vincent doon sa group ng Legal Action. So ito, no, uh, nakalagay doon sa Abante sa Radyo, no, kung uh, mabibisita nyo yung page ng Abante sa Radyo. So ito, no, inihayag ni Professor Vincent Bongolan, isang seller ng Seataoo, na hindi ito kumikita sa recruit, um, sa pag-recruit sa iba at ang tatlong porsyentong nakukuha ay reward lamang ng Seataoo sa paghikayat sa ibang tao, which is tama po mga ma'am sir. Uh, reward lang po yung uh, nakukuha. Yung nakukuha po na commission sa referral is reward from Seataoo. So hindi po yan binabawas, no? Hindi po yan binabawas sa income, sa profit ng uh, uh, bawat seller na nai-invite. So reward po yan na nanggagaling sa New Seataoo Corporation. So itong mga comment na babasahin ko mga ma'am sir, sa group lang to ng Legal Action ha, hindi to dun sa comment mismo ng uh, video, which is yung sa interview ni Prof. Kung gusto nyo pong mapanood or mabasa yung mga comment ng mga tao doon, uh, po pwede nyong panoorin, sabi ko nga doon sa mismo uh, page ng Abante sa Radyo. So ito, uh, basahin natin yung ilang comment ng mga kababayan natin, no, doon sa interview ni Prof Vincent.
Sabi dito ng uh, isa nating kababayan, una inakala naming mga seller na safe kami dahil may ahensya na poprotekta sana sa amin. Yun pala ay siyang magpapahamak sa amin. So, alam nyo na yung tinutukoy na ahensya dito kung sino, no? Sabi pa dito, um, hindi, yes po, hindi naman scam si Seataoo kung di lang ni-revoke ang license. Baka hanggang ngayon ay tuloy-tuloy kaming mga uh, may income nang dahil sa Securities and Exchange, no, naiipit yung pera na milyon-milyon sa Seataoo at maraming seller ang nahinto ang income at mawawalan pa ng pera dahil sa Securities and Exchange Commission. So sabi po yan ng mga kababayan natin na isa sa mga affected sa nangyari na to after ng uh, revocation order, no, uh, hindi na nakuha yung pera ng mga tao. Ang sabi naman ng isa nating uh, kababayan, it's not about scam, it's about trust po. Okay, naglabas sila ng table na magkakaroon ng disbursement. What happened doon? Sinong hindi mag-iisip ng negative about sa Seataoo? Which is my point dito, yung isa nating kababayan sa sinabi niya na to. Dahil yes, it's true, naglabas ang New Seataoo Corporation ng table for disbursement, pero until now, so wala tayong nakikitang progress. So domino effect nga ang nangyari mga ma'am sir. Yung uh, isang sinisisi naman ng uh, New Seataoo Corporation kasi kaya hindi sila makapag-proceed doon sa disbursement natin, nahihirapan silang uh, magpalabas ng uh, pondo ay dahil nga hinaharang ng mga bangko. So ito naman yung isa pang comment. Ang problema sir, bakit tahimik ang Seataoo? Wala man lang malinaw na updates, puro paasa lang. Yes, and uh, that's why hindi natin masisisi yung mga tao kasi nga, uh, 'di ba, almost two months na, almost almost two months na na nag-aantay na sa disbursement na to. So, kung patatagalin pa natin at uh, yun nga, uh, hindi na tayo a-action. So, ano na lang mangyayari? Kaya naman, nung mga nakaraan ay meron ng mga nag-file ng complaint sa N B I, C I D G, even me na uh, nananalangin na sana is uh, magkaroon ng magandang progress, no? And uh, ito, yung uh, pag-expose, no, na-interview tayo sa Abante sa Radyo. I think isa to sa maganda-gandang progress na nangyayari ngayon at sana magtuloy-tuloy pa mga ma'am sir, no? Marami pang mga institution or uh, mga channel sa uh, telebisyon na makapanayam sa mga uh, kababayan natin na naging seller sa Seataoo, no?
So para mabulgar, para ma-expose yung lahat ng pinagdadaanan na hindi nga biro yung uh, bilang ng mga sellers na sumali o naging seller dito sa New Seataoo Corporation at no at naglagay ng pera nila na until ngayon milyon-milyon, umabot na ng bilyon, ayan, bilyon na pera ang nakulong sa mga bangko ng New Seataoo Corporation. And uh, walang kasiguraduhan kung makukuha pa ba to. Kaya uh, humingi tayo ng tulong na may mapansin, no, ma-expose pa. Eh sana nga itong issue na to, ito talaga yung tinututukan sa Senado kasi ang dami, ang daming affected, even mga O F W sa ibang-ibang bansa, sa iba't ibang panig ng mundo. Yes po, sa iba't ibang panig ng mundo, Japan, Taiwan, Saudi, Dubai. Napakarami pong affected ng mga O F W and wag na natin antayin na humantong pa na maraming uh, malagay sa depresyon, ayan, 'di ba, magkaroon ng uh, mental health issue, baka dumating pa sa point na may mag-suicide dahil sa problemang kinakaharap nito. Wag naman po sana dumating sa uh, point na yon bago pa mapansin yung issue na to ng uh, Seataoo, yung issue na to ng mga uh, seller dito kay Seataoo. Ayan, so ayan, share ko na lang din po mga ma'am sir na nung mga nakaraan pala kaya laging nare-reschedule yung uh, interview ni Prof no sa Bitag, no, laging nai-schedule, nare-reschedule yung uh, schedule <laughs> natin ng interview sa Bitag dahil nga uh, nagkaroon ng karamdaman yung uh, mother ng Tulfo uh, brothers uh, and pumanaw na po yung kanilang uh, ina, kaya uh, medyo na busy nung mga nakaraan. So So let's hope and let's pray na itong mga susunod na araw, no, magkaroon ng time, ayan, mapaunlakan ulit ng interview, no, uh, si Prof Vincent, no, para isang uh, maganda-gandang progress din yon mga ma'am sir na uh, mangyayari if ever. So yun, ayun lang mga ma'am sir, if you think na nakatulong po ang video na to, please like and subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. So yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!